Sino? Sino? Ivan Charles! Congrats! Nanalo ka ng racket! Yay!
Hello mga mamis! Ngayon nga talaga namin sasabihin kung sino yung mga nanalo sa mga pag-giveaways namin ni Kyle. Napili ko nga si Kyle dito kung ano yung unang papag-giveaway niya. Raketa nga talaga yung napili dito ni Kyle dahil excited na nga rin yan kung sino ba mananalo at makakakuha nitong mga raketa. Luta na nga lang sana yung gagawin namin dito habang naka-VC. Mas nadadalian kasi talaga kami doon. Pero ang bubunot nun ay si Kyle. Para na din fair sa lahat. Pero may mga nagsuggest na nga lang na mag-download nga daw ako ng apps na ginagawa ng iba. Tinry ko pero medyo nahirapan kami. Paano ba naman kasi first time nga talaga namin gumamit ng ganto. Bali picture, tapos si Kyle na nga yung may hawak nito para naman kung sino yung mananalo at mapipili, siya na yung magsasabi. Pag ako kasi lahat, malilito talaga ako, Diyos ko po. Grabe yung reaction dito ni Kyle, lalo na kapag nakukuha nila yung raketa, mas tuwang-tuwa pa nga talaga si Kyle. Paano ba naman kasi halos lahat nga raketa talaga yung gusto. Hindi naman original tong mga raketa na to, pero kahit papano, eh pricey pa din, lalo na nga kapag madami ka talagang binili. Pero pag nakita mo nga yung mga ngiti ng mga bata na nakatanggap nito, ay talaga na mapapa-thank you Lord ka na nga lang talaga. Parang si Kyle nga lang sila na kapag kahit ano nga yung matanggap, eh talaga namang matutuwa. Parang 8 pieces nga yung raketa dito, kaya naman nagdagdag pa nga kami ng ibang pwedeng ipag-giveaway. Sobrang kalat na nga talaga dito sa may lamesa. Buti na nga lang din talaga at weekends ngayon at wala ngang pasok si Kyle. Binubuksan pa nga talaga ni Kyle to tapos sina-sound check para naman makita ng mga kasali dito. Ito ngang nakuha ni Kyle na color pink ay napaka-cute talaga. Katapos na pagkatapos nga talaga namin, nilagyan na nga talaga ni Kyle to isa-isa ng pangalan. Para nga daw hindi na talaga ako malilito. Isesend pa nga din pala kasi to isa-isa sa kanila. At naman sila ay may natanggap. Bali nung kinagabihan nga, may kumuha na ngang batang babae. Thank you po. Pwede na nga sila mag-pick up kaya naman yung iba nagpalalamove na nga din agad. May nag-pick up na nga din pala dito sa amin na JNT. Kasi pag kami pa talaga yung pupunta doon ay hindi na talaga namin magagawa. Sunod-sunod na nga sila talagang nagpi-pick up. Yung mga raketa nga pag may kumukuha isa-isa pa talagang chine-check ni Kyle to. Alam naman namin na halos lahat sa kanila raketa talaga ang kailangan. Pero hindi rin kasi talaga namin afford na mabigyan sila lahat ng raketa. Sana nga lang sa susunod, eh madami pa talaga kaming mabigyan mga bata at puro raketa na talaga. Tulad nitong basketball set, napakadami din talagang natuwa dyan. Aalis nga talaga kami nito, kaya naman buti na nga lang talaga at naabutan nila kami. Kasi nung nakaraan may nag-pick up dito pero wala talagang tao. Kaya naman lagi ko nga silang nire-remind, bago nga talaga sila mag-pick up, make sure na i-message nga nila ako. Hindi naman ako nakapag-reply, ibig sabihin nun, eh wala kami sa bahay. Si Kyle nga talaga yung nag-i-insist na siya na daw talaga yung magbibigay nito. Napapangiti daw kasi talaga siya ng mga batang pinagbibigyan niya ng raketa. Ganda daw kasi ng mga ngiti. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!